Patok na panregalo sa mga bata tuwing Pasko ang mga laruan. Bukod sa madali itong bilhin, marami pang pagpipilian. Pero bago kayo bumili, heto muna ang ilang tips para masigurong ligtas at mae-enjoy ng mga bata ang bibigyan niyong regalo. Basahin muna ang pakete ng laruan. Dapat nakalagay kung anong edad lang ang maaaring maglaro nito. Suriin din ang direksyon sa paggamit para matansya kung angkop ito sa batang pagbibigyan ninyo. Alamin din ang list of parts ng laruan, lalo na kung may maliliit na bahaging pwedeng malulon ng bata. Tingnan din ang safety at warning markings na tanda na dumaan ito sa testing. Patunay din ito na walang taglay na kemikal na masama sa kalusugan gaya ng lead na makikita sa ilang smuggled na laruan. Ugaliin ding itabi ang resibo ng laruan para kung sakaling magkaproblema ay maaari niyong ibalik sa inyong pinagbilihan. Makakatulong din ang pagpili ng mga gamit na makakatulong o nakakatulong sa intellectual growth ng bata gaya ng mga libro. Tandaan lang ang tips na ito para siguradong sulit ang ibibigay niyong regalo sa Pasko.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2015.